Sa pamamagitan ng conclave ay sa pamamagitan ng isang halalang may gabay ng Holy Spirit. Sa ngayon, mga kabrigada, mananatili ang mga senior officials sa kanilang pwesto sa Vatican, kabilang si Cardinal Tagle na siyang Pro-Prefect of Dicastery for Evangelization.
Ay di maraming salamat sa mga nagtiwala sa amin, no, na at nakita, ewan ko kung ano nakita nyo sa amin na inisip nyo na pwede kaming posibleng maging papa, no, ewan ko ba. Ito ay isang parang spiritual learning sa atin na yung pag sinabing we rely on the Holy Spirit, disiplinado dapat kaming lahat na hindi isipin o magpadala na kandidato nga ako. <laughs> Nako. Oo.
Ni Cardinal Luis Antonio Tagle.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, Holy See maitataguyod na ang papel ng pagiging lead peacemaker matapos mahalal si Pope Leo XIV ayon yan sa isang kongresista. Si Brigada Haji KAAMIÑO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang pagkakahalal kay Cardinal Robert Francis Prevost bilang bagong Santo Papa. Ayon kay Chua, ngayong nahalal na si Pope Leo XIV, maitataguyod na muli ang papel ng Holy See bilang lead peacemaker sa mundo. Sa gitnaan niya ito ng armed conflict sa Gaza, Ukraine, Yemen, Africa, India at Pakistan. Naniniwala rin si Chua na ang Holy See ay isang tinig na nagpapagaling lalo na sa mga lugar na talamak ang social injustices at pagpinsala sa kalikasan. Nakatitiyak naman si House Assistant Majority Leader Jude Acidre na magsisilbing gabay, inspirasyon at pagpapatibay ng pananampalataya at si Pope Leo XIV. Sa gitna ng mga hamon, naway biyayaan anya ng Panginoon ang Santo Papa ng karunungan, tapang at malasakit sa pamumuno nito sa Simbahang Katolika. Kasabay nito, binigyang pugay ni Acidre ang namayapang si Pope Francis na nag-iwan ng legasiya ng pagmamahal, pag-asa at mas malalim na paglilingkod. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, sitwasyon sa bansa, mga kabrigada, nananatiling mapayapa 2 araw bago ang halalan ayon naman sa PNP. Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling mapayapa ang kalagayan ng bansa sa kabila ng ilang naitalang insidente sa iba't ibang bahagi nito 2 araw bago ang nakatakdang halalan sa Lunes. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, walang namomonitor na seryosong banta sa seguridad sa kasalukuyan, subalit hindi umano nagpapakampante ang pambansang pulisya. Tuloy-tuloy anya ang intelligence gathering ng mga otoridad upang maagang matukoy at maharang ang anumang posibleng plano ng mga grupong nais manggulo sa eleksyon.
Ayon kay Fajardo, kabilang sa mahigpit na binabantayan ng pulisya ang mga private armed groups at iba pang criminal gang. Bagamat may ilan pang nananatiling aktibo, sinabi niyang malaki na ang ibinaba ng bilang ng mga grupong sangkot sa gun for hire operations na karaniwang ginagamit tuwing panahon ng eleksyon. Tiniyak ng PNP na patuloy ang kanilang pagbabantay upang matiyak ang maayos, mapayapa at ligtas na halalan para sa lahat ng Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, bukas na ang voter care hotlines ng Commission on Elections or COMELEC para tumanggap ng tanong, reklamo o report mula sa mga botante kaugnay pa rin ng 2025 midterm elections. Maaaring tumawag sa 8527-2764 at mag-email sa info@comelec.gov.ph o siyang magpapadala ng mensahe sa official Facebook ng COMELEC. Available din ang chat booth na Y-Booth para sa 24/7 automated assistance tungkol pa rin sa registration booth, voting procedures at mga iba pa.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, mga disqualification cases ng ilang kandidato sa midterm elections, hindi umano kayang madesisyonan agad-agad. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Commission on Elections o COMELEC na hindi kayang madesisyonan agad lahat ang mga disqualification cases na inihain laban sa ilang kandidato. Ang mga kandidatong ito ay lumabag umano sa mga patakaran para sa midterm elections. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na ang ibang na-file na reklamo ay nangyari ilang araw lang bago ang eleksyon. Dagdag pa niya, tila nagulat ang ilan sa naging anunsyo na maaari silang mag-suspend ng proklamasyon ng kandidato basta't mayroong sapat na ebidensya sa kaso laban sa kanya. Samantala, sa kahiwalay na panayam, binigyang diin ni Garcia na malaki ang responsibilidad ng mga botante laban sa vote buying. Wala umanong makakapamili ng boto kung walang magbebenta nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, kabrigada, 1 milyong pasahero dumagsa sa PITX ilang araw bago ang eleksyon.
Mula dyan sa Parañaque, mga kabrigada, Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa mahigit 850,000 na mga pasahero ang dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange para umuwi sa kani-kanilang probinsya ilang araw bagong eleksyon sa Lunes. Simula pa lamang noong May 5, umaabot na sa mahigit 160,000 kada araw ang bilang ng mga pasahero sa terminal. Pinakamarami ang naitala kahapon na nasa mahigit 200,000. As of 11 a.m., umabot na sa mahigit 70,000 ang foot traffic sa terminal. Samantala, fully booked na ang ilang mga biyahe ng bus mula PITX patungong Bicol Region at Visayas. Sa kabila naman ng fully booked trips, wala naman daw dapat ipaglala ang mga pasahero dahil maraming special permits na inisyu ang LTFRB. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala naman ng COMELEC, mga kabrigada, na hindi papalitan ang official ballot na mga botanteng magkakamali sa pag-shade o paggamit nito ayon sa COMELEC Resolution Number 11076. Isang balota lamang ang ibibigay sa bawat botante upang maiwasan ang pandaraya at mapanatili ang integridad ng halalan. Tanging ang mga sirang balota lamang dahil sa machine error ang papalitan, ngunit hindi ang mga nasira dahil sa pagkakamali ng botante gaya ng maling shading, paglukot o pagka-smudge ng QR code. Sa ngayon, mga kabrigada, tuloy-tuloy ang voter education campaign ng COMELEC para matiyak na tama ang pagboto at hindi masayang ang balota.
Brigada Balita Nationwide.
Ang vote buying at abuse of state resources patuloy pong binabantayan ng election watchdogs. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nakakatanggap ang Legal Network for Truthful Elections sa mga reklamo hinggil sa vote buying at paggamit ng mga ari-arian ng gobyerno sa kampanya. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Lente Executive Director Attorney Rona Ona Caritos, iginiit nitong nagsimula nang dumating ang mga report ng vote buying.
Vote buying talaga ng mga aktibidades ang natatanggap natin na report sa text, sa Facebook at sa tawag mismo.
Dagdag pa ni Caritos na mahalaga ang mga ebidensya tulad ng larawan at video upang mapabilis ang investigasyon. Bukod pa kasi sa vote buying ay binabantayan din ng Lente at COMELEC ang paggamit ng state resources sa pangangampanya na nagdudulot ng hindi pantay na laban sa eleksyon.
Buti na lang po nakita ni COMELEC rin sa Committee on Kontra Bigay na malaking problema rin ang abuse of state resources. Kasi ano yan eh, ang playing field dapat di ba pantay, ang labanan pantay, pero kung incumbent ay nagagamit ang mga resources ng gobyerno, eh ang dami ng mga resources ng gobyerno, di ba?
Gayunpaman, patuloy pa rin ang ahensya na paigtingin ang voter education upang labanan ang naturang mga issue at matiyak ang malinis na halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC naman, mga kabrigada, tiniyak na handa ang mga alternatibong voting center sa Sorsogon kasunod ng naitalang pag-alboroto ng Bulusan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Commission on Elections na handa ang kanilang tanggapan kung mag-alboroto ulit ang Bulkang Bulusan at maapektuhan ang mga voting center sa lalawigan ng Sorsogon ngayong halalan. Ayon kay COMELEC spokesperson Director John Rex Laudiangco, sa kasalukuyan ay wala pa silang natatanggap na abiso upang ilipat ang mga voting center sa lugar. Gayunpaman, inihayag niyang may nakahanda ng plano kung sakaling lumala ang sitwasyon. Bahagi ng kanilang contingency plan ang pagtatayo ng mga special o alternative polling places sa mga evacuation centers katulad ng naging hakbang sa Negros noong aktibo ang Mount Kanlaon. Tiniyak din ni Laudiangco na katuwang ng COMELEC ang Office of the Civil Defense upang matiyak ang kaligtasan ng mga botante habang naipatutupad pa rin ang halalan. Samantala, ayon sa pinakahuling ulat ng PHIVOLCS ngayong araw, nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan na nangangahulugang may bahagyang aktibidad at posibilidad ng mga phreatic eruption. Nabatid na nitong April 28, nagkaroon ng phreatic eruption ng bulkan na naglabas ng abo at nagdulot ng ashfall sa ilang barangay sa Irosin at Juban. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin po ng ating mga balita, mga kabrigada, sinampahan na ng kasong kriminal at administratibo sa Office of the Ombudsman si Makati City Mayor Abby Binay. Batay pa sa inihaing reklamo ng ilang residente ng South at East Rembo. Inakusahan si Mayor Binay ng paglabag sa Republic Act No. 3019 o ang siyang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at Article 231 ng Revised sa Penal Code. Nag-ugat ang reklamo sa desisyon ni Mayor Binay noong January 2024 na ipasara ang mga health centers, daycare facilities at iba pang serbisyong pampamayanan sa mga lugar ng Embo matapos pagtibayin ng Korte Suprema ang jurisdiksyon ng Taguig City sa mga pinag-aagawang barangay.
Ayon pa sa mga nagreklamo, lubha silang naapektuhan sa pagkawala ng mga pangunahing serbisyong pangkalusugan at iba pang tulong mula sa panig ng pamahalaan. Binanggit pa sa reklamo ang Proclamation Number 1916 na nagtatalaga sa nasabing lupa para sa institusyonal at pampublikong gamit ng mga residente ng Cembo, South Cembo, East at West Rembo, Pembo, Pitogo, Rizal at Comembo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Umani naman ang pagsuporta mula sa One Bangsamoro Movement o One Bangsa si Senador Christopher Bong Go para sa kanyang muling pagtakbo sa Senado sa 2025 midterm elections. Nagpasalamat si Go sa tiwala ng grupo at binigyang diin nito ang pagtulong niya sa mga Bangsamoro communities. Kabilang sa mga advokasya niya ang Malasakit Center sa BARMM, Marawi Compensation Law at libreng birth registration. Kasama rin ang equal access sa pampublikong libingan para sa mga Muslim at indigenous peoples.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dumako naman tayo sa mga balita mula dyan sa Brigada News FM Gensan. One Tahanan Party List nagkaraban sa General Santos City. Si Brigada Jane Alido, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa ng karavan ang One Tahanan Party List kaninang alas 6 ng umaga, May 10, 2025, kung saan inikot ang mga barangay ng General Santos City. Umabot sa mahigit 200 na sasakyan ang nakilahok sa isinagawang motorcade kung saan ang rota ay galing sa Brigada Complex papunta sa Barangay Lagao, Bula, Kalumpang, Barangay Fatima, Apopong, Mabuhay, Barangay San Isidro at iba pang mga lugar. Bawat nadadaanan ay maraming nag-aabang na mga supporters at meron ding nagmamadaling lumalabas sa kanilang pamamahay at isinisigaw ang One Tahanan para ipakita ang kanilang mainit na suporta. Nabatid na 10 taon na na naghahatid sa mga tao ng tulong ang One Tahanan kung saan nasa 800,000 pesos ang budget kada buwan gamit ang private fund kahit hindi pa ito nagpapa-elect bilang party list. Nagsimula ito sa Cebu City at sa pagdaan ng panahon ay mas pinalawak pa hanggang sa umabot dito sa Gensan at iba pang mga lugar at marami na ang natulungan ng One Tahanan. Kasali na dito ang mahigit 120,000 na mga individual na nabigyan ng tulong sa kanilang hospitalization. Nagdesisyon itong magpa-elect bilang party list ngayong May 12, 2025 national and local midterm elections dahil kung mabibigyan ng pagkakataon na makaupo sa Kongreso ay mas mapapalawak pa ang pagtulong sa kapwa Pilipino dahil merong government fund kung saan tututukan din ang murang pabahay, social protection at scholarship para sa pag-aaral ng mga kabataan. Nabatid na una na din na nagpakita ng suporta si Senator Christopher Bong Go sa One Tahanan dahil bumilib ito sa mga programa na kailangan umano at malaking tulong sa mga Pilipino para walang mahuhuli sa paglago at pagbangon ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jane Alido sa 89.5 Brigada News FM Gensan. The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang hatid sa atin ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. 2 araw na lamang ho mga kabrigada at halalan na. Huwag kalimutang iboto ang tama at ang mga nararapat na mamumuno dito sa ating bansa. Abangan sa Lunes, May 12, ang special coverage ng buong puwersa ng Brigada News FM Philippines para sa Mandate 2025. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.